King inang yan, di na siguro mapipigilan itong panggigigil ko sa pagmumukha ng dalawang king inang tukmol na to eh. Walang ibang ginawa kundi magpasikat at kontrahin to si Marcoleta sa Senate hearing eh. Kinig kayo ah, ng masupalpal dyan sa mga kokote nyo, yung mga sasabihin ni Marcoleta. Wait lang, trip ko maghalo-halo. Niinit ulo ko sa inyo eh. Watch this.
Ako po ay tumatayo ngayon para sa isang uh, usaping pampersonal at pangkalahatang pribilehiyo. Ginoong Pangulo, ang gulo-gulo na po natin. Ito pong huling pagdinig sa Blue Ribbon Committee na kung saan ay luma- lumabas po ang isang testigo na nagngangalang Master Sergeant Orly Guteza. Siya lamang po ang natatangi na testigo na kumonekta sa pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Wala nang iba. Sino bang natatakot kay Martin Romualdez? Marami po siguro dito sa kapulungan ito. Pero hindi ako natatakot kay Martin Romualdez. Binanggit na po ng dating Senate President ang nangyari do sa statement ni Discaya. Siya ang kauna-unahang nagbigay ng statement na kung saan binanggit ang labimpitong congressmen. Ngunit nakakapagtaka, hindi na po natin tinutuntun yung labimpito na yon. Kagaya na nga sinabi ng Senate President, napupunta na, natutuon na yung pagtuntun sa mga kasama natin dito. Bakit po? Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez? Siguro po yung iba sa inyo natatakot. Ginoong Pangulo, naghalo na po ang balat sa tinalupan. Bakit? Katulad po ni Zaldy Co, matunog na yung pangalan niya. Napakaraming sources na nagsasabi, kumukonekta sa kay Zaldy Co, pwede ba natin siyang imbitahin? Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy. Ang sabi ko po, ang interparliament, interparliamentary courtesy hindi po nalalabag kung iimbitahin lang siya. Halimbawa, invitation letter lang. Nagawa ko po yun kay, kay uh, Congressman Toby Tiangco. Voluntaryo po yun eh. Kung darating siya, salamat. Kung hindi siya darating, okay lang. Ngunit, ang pinag-uusapan natin ay problemang kasangkot na po ang kinabukasan ng ating bansa. Sasabihin ba natin interparliamentary courtesy? Nakikinig po ang buong bayan. Tatakpan po ba natin ng dahil sa interparliamentary courtesy? Nakasulat po ba sa bato yun? Absolute po ba yun? Yun po yung aking ikinasasama ng loob eh. Hindi po tayo dapat mag-away-away. Iisa po ang ating layunin. Ang ating bansa ang pinaka-importante.